Mapagpalang gabi po at araw, umaga, tanghali po sa inyong mga kabisnes namin minamahal. At ayun, si Bong. Ayun. Uwi po kami mga kabisnes, hatid ko si Bong.
Uwi na kami.
Ha?
Uwi na tayo.
Uwi na tayo.
Oh, dito tayo sa bahay ko.
Ah, ta. Doon kami matulog sa kanya kong bahay mga kabisnes.
Dito tayo.
Namin minamahal.
Tutulog kami dalawa.
Okay na.
Tutulog kami dalawa.
Teka na, Bong. At dito po kami ngayon sa KBO. Patapos ng mission namin. At yun, mga kabisnes. Samahan niyo po kami at hatid ko si Bong sa kanyang bahay. Ito na, Bong! Ito na!
Oo, oh, dali. Ah, isa kamay mo.
Oh, mga kabisnes.
Tayo mo muna yan.
Dali lang. At, na, Bong, halika na, sakay na.
Ano, sabi lang tayo, hawak mo eh.
Ayun po, mga kabisnes. Hindi na yan. I-off ko naman yan pagkasakay ka na. Dala-dala mo yung mga damit mo?
Kaya nila ate ko yun.
Ayo.
Siyempre.
Ayun nga po ng mga kabisnes, lerga na kami at babalikan ko po kayo, huwag kayong umalis.
Mo to, bago na naman to.
Ayun nga po ng mga kapapi, mga kabisnes, balik tayo. May pumunta po dito yung aking, ano, sabi na si Bong nang doon sa tulungan ni Kuya.
Ito, papakita ko si Bong. Ito yun, oh.
Saan niya?
Ito si Bong, oh.
Ah, yun.
Kaso malabo yung cellphone ko kasi ano, mumurahin lang to kaya.
Wala nga, ano na. Okay. <laughs> Grabe ka naman, Buray.
<laughs> Ito.
Ayun nga po, no.
Ayan na si Bong.
Ayun.
Ayan si Bong, oh. Pinicturan ko dun sa tindahan ko.
Doon sa tindahan, sa taas.
Oo, sa labas. Peace 4.
Ah, sa base 4?
Peace 4 pa, Peace 4 package 4 Block 3 at 5.
Ah.
Eh, Pili Store to.
Ah, sa pili.
Dumaan siya doon. Sabi ko, saan ka na nga nakatira? Sabi niya, gusto daw niya ano, malinis siya.
Oh?
Malinis yung katawan niya, bagong paligo, oo, naka-t-shirt na puti, tapos shirt na pula.
Nakapaligo siya.
Papunta siya sa Peace 1, naghahanap daw siya ng pagkakatirahan.
Nice ah. Sabi niya, <laughs> grabe talaga si Bong ano.
Oo. <laughs> Maayos naman siyang kausap.
Hmm.
Tapos nung nakaraan, ang dumi-dumi, ang baho. Sabi ko, umuwi ka na. Magligo ka nga, Bong. Mabuti nga nung nagpakita ulit kanina nga, ang bango na niya.
Ah. Hmm. Ah, ganun.
Sabi ko, wow.
<laughs>
Sabi ko, marami na magkakagusto sa'yo, malinis ka na at mabango ka na. Sabi ko, baba ka, naglilipat bahay sila Damulag, dyan lang yan sa baba. Kagabi, nandyan sila, sabi ko.
Oo. Hmm.
Sabi niya, tingnan ko lang kung makababa ako doon kina Kuya Damo.
Hmm.
Sabi niya, andyan lang, pero dyan ako nag-i-stay kila, ano, yung nag-aan ng paminta. Hindi ko rin naman alam yung nag-aan ng paminta.
Nakalimutan ang pangalan nun. Parang, ano pangalan nun?
Naku, anong pangalan na yun?
Jeez, ay.
Andito yung bata nung isang araw, Kuya Damo. Sabi ko, wala dito.
Sabi niya, doon daw siya nag-i-stay ngayon sa may nagre-repack ng paminta.
Hmm, damo. Nag-ano ng ano. Parang si Maylin, ano to?
Sabi ko, paano yung bahay mo?
Yun yata. Hmm.
Oo, doon din ako tumitira. Pa ano-ano lang daw siya. Yung pa Papunta-punta,
Hmm.
Palipat-lipat.
Mm.
palipat-lipat, gano'n,
Mm.
Palipat-lipat lang siya.
ng bahay.
Palipat-lipat lang siya.
Yan. Kaya sabi ko, wala, nanonood kaya ako sa vlog mo, Bong.
Oo. <laughs>
Kila, ano, pa-business.
Ano sabi niya?
Yan. Sabi niya, ah, ganun ba? Sabi ko, balik ka na doon, kila ka-business, mabait kaya sila.
Mm. Ayan po mo.
Mm.
Nagawa nang hindi na ako nakakapanood dahil nabibisi ako sa aking, ano, kunting, ano,
Negosyo.
siomai.
Ah, may siomay ka nga pala, no?
May siomai at saka french fries.
Titinda ka ng siomay. Hmm.
Ayan.
Ayan nga po ng mga kabisnes.
Doon ako kila Damulag yan. Kaya na ano ko kay Bong na sabi ko padaan-daan sa bahay.
Hmm. Ayan nga. At saka,
Sabi ko sa kanya, bumalik ka na doon kay Mr. Busy.
oo.
Sabi niya, panatag ako yung gusto ko, yung pa, ano, yung kalikot ng kalikot daw. Anong kinakalikot?
<laughs>
Mga ngalakal. Sabi niya, yung pangangalikot sa mga ngalakal.
<laughs>
Sabi ko na ano kaya ka sa mga ano mo, yung tropa eh.
Sabi niya. Hmm. Hmm.
Yung mga kaibigan mo. Sabi niya, oo nga, doon na nga tayo.
Hmm. Oo.
Sabi ko, parang nakainom ka nung nakaraan ah. Oo nga, nagtagay kami nung gin, bilog.
Oo. <laughs> Hindi, pinapayagan naman ni Kuya yun.
Mm.
Wala namang ano sa kanya kasi pag nabuo na yung ano niya, bahay niya, huli, eh, ano.
Ah. Mm.
Ang ganda ng bahay niya, di ba? Ang ganda ng bahay niya na, oo.
May bahay naman yung si Bong, nandiyan na sa baba.
Nakita ko rin yun eh.
Tsaka wala naman siya problema kay Kuya kasi pumupunta naman siya doon lagi.
Mm.
Tsaka yun na ano, mga kabisnes nung nakaraan na umuwi yun din sila ni Kuya kaya nakabihis.
Ay, umuwi.
Oo. Opo.
Ayun.
Mm.
Umuwi naman siya doon eh, wala naman siyang problema eh.
Ito yung nauna kong nakita siya, ayan o.
Ayan.
Ayan, yan. Madumi pa siya dyan, mabaho.
Ah, ganun.
Yan, yan.
Ayan, ayan, ayan.
Unang-unang pagkita ko siya
Ah, kita yan to, kuya,
Ah,
dyan, yan.
kuya.
okay.
Oo.
Ayan, yan.
Na-picture niya.
<laughs>
Pinicturean ko siya.
Mm.
Ayan nga po ng mga business.
Ayan o.
Mm.
Yung pangalawa, ito yun.
At,
Nandiyan na.
Ito na yung kanina, oh. Ito na yung kanina, malinis na siya. Ayan, oh.
ayan, hindi makita.
Malinis na siya.
Ha?
Ah, yan, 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 yan.
Ayan, ayan, ayan mga
Malinis na
Yan, yan.
kabisnes.
siya.
Malinis na siya. Damit na siya ng puti.
Ayan, oh.
Malinis na siya.
Malinis na siya. Siguro umuwi yun doon sa bahay.
Oo.
Siguro kanina.
Naligo na siya siguro.
Baka naman umuwi siya sa bahay niya o kaya doon sa ila ni Kuya.
Sabi ko, baba tayo. Mamaya, punta tayo doon kay Damulag.
Ah.
Sabi niya, tingnan ko lang mamaya ko. Oh.
<laughs> Sabi niya.
Naghahakot sila ng gamit. Eh. Sabi niya sa akin, saan sila lilipat?
Mm.
Doon sa Falcon, magkatabi-tabi na kasi na papaya.
Mm. Mm.
Eh, may papaya.
Sa ilan ni
Yeah, sabi ko, parang may sasakyan na si ka-business na itim. Yung nalagyan, sabi, baka inarkilahan lang yun.
Mm.
Narkila, sabi niya.
Hindi yung kay Boss Dip yun na ano, kay Boss Dib.
Kay? Boss? Kay Deb?
Na Boss Dib, opo.
Boss Deb, ah.
Opo. Kay Boss Dib yun kasi
Sabi, hindi, wala pa sila sasakyan na may ano sa likod na ano. Sabi ko, hindi, sabi sa kanila, ka-business kayo, kay Boss Deb pala yun.
Kay Boss Dib yun, anak din ni Kuya yun.
Sabi, oo.
Anak din ni Kuya ka-business.
Oo, yung nag-ano sa Aayos ng ano, channel mo.
Oo. Ay, bati ka muna sa mga kabisnes natin. <laughs> Hindi ka na bumati.
Ay, good evening.
Gandang gabi.
<laughs>
Magandang gabi pala sa lahat sa nanonood.
Ayun.
Ako
Salamat sa pagsuporta sa kay Kuya ko Damulag. Saka sa kay ate, saka Kuya. Magandang gabi sa inyo lahat dyan, mga kagwang. Junjun, sino pa yung isa yung babae?
Si Mingay.
Sa Papaya,
Si Mingay,
<laughs>
Mingay.
saka yung isa, magandang gabi sa inyo
Mercedes.
Tsaka si Intoy,
lahat. Si
Yan, Budeng.
yan. Si Intoy, tsaka asawa ni Intoy.
Intoy, oh. Salamat sa
Tsaka lalo na kay Mrs. Ka-Business, kay Kuya.
pagtanggap dun sa akin sa pagpunta. <laughs>
<laughs> Si ano kasi.
Kay Papa Dins.
Ayan.
Si Papa Dins pala.
Yung Papa Dins, lahat na mga kagwa, mga ano, lahat.
Saka yung mga ano niya, oh, sa lahat-lahat dyan. Good evening.
Yung anak nilang bunso, ano pangalan? Si Budang.
Si Budang.
Si Budang.
Si Budang. Oo, si Budang.
Primos Budang. Mabait ito.
Ah, si Budang.
Primos Budang.
Mm.
Yung mga kabisnes yung gulay. Yung ano.
<laughs> Langka.
Langka. Kain tayo muna tayo. Kain muna tayo.
Kanta. Sige, sige.
<laughs> Masarap ito eh, mga kabisnes.
Langka.
Oo.
Yan. Dito pala to.
Langka. Ano tawag niya? Linaga. Linaga.
Ginataan.
Kumusta man negosyo mo na tumal, malakas na.
Matumal ngayon.
Bakit?
Mga ano, malayo ang mga ano, tao dumadaan.
Ano
<chuckles> Ano, gaano, wala gaano taong dumadaan ngayon.
Madalang na? Yung mga business.
Minsan, ikot-ikutan ka doon sa paninda mong ano, mamili.
Ay, shout out pala dyan sa ano, sa Negros,
Mataranta ka kung ano, sino uunahin mo.
Marami oh.
sa kanila ni Alma, sa mga anak ko.
Oo.
Magandang gabi sa inyo dyan.
Nanonood sila guys?
Nanonood yan si Alma. Magandang gabi sa inyo. Nandito na ako, Al. Ay, si Eileen pala, si Eileen pa, si Eileen.
Ay na, Kumusta rin sa Liti-Liti kung nakikilala nyo rin ako sa ano, sa Palaraw, sa unang ay, sa kay Mrs.
Oh, kumusta rin sa inyo dyan? Mm,
Ka-Business na sa vlog ng nila sa Pamilya Ka-Business, kay Kagwang to ano, vlog.
Oo, ayan. Kagwang Damulag, 2.0
oo.
Kagwang
official.
Oo.
Damulag vlog.
Ayun ano, mga kapapi, mga kabisnes. Sa ano, sa ngayon, magpupunta kami dyan ni Kuya, karating ko lang dito mga kabisnes. Tapos, may sunod din po si Ate Lorna, nagbalita na ano, tungkol po kay Bong kasi dumaan daw. Anong oras siya dumaan sa inyo?
Mga ano na yun, 2:00. 2:00 na yung dumaan. Ay hindi, 9:00 lang, 10:00 lang.
Alas 2 ng hapon.
10:00 maaga lang, umaga.
Maga?
Mm.
10:00 lang pala, hindi hapon.
Siguro galing siya doon sa bahay niya siguro nag-ano kami.
Bagong paligo, magkapaligo. Yung sinabihan ko kasi, maligo ka mo.
Kaya,
Baho mo na kaya.
maitim yung mukha ko. <laughs>
Ayun, mabuti na ano niyo yung sinabi ko sa kanya maligo.
Oo. Oo, nakinig siya, maligo.
Kinabukasan umano na siya.
Mm. Mm.
Nga nag-ano siya.
Linis na.
Hmm.
Mm. Ano siya.
May dala siyang sako, bibenta daw niya yun nung unang pagkita namin nung isang araw.
Ako?
Oo, Biyernes, yung Biyernes nagkita kami, may dala-dalang sako, binta daw niya yun, kaya nangangalakal nga daw siya, eh.
Hmm. Oo.
10 pirasong sako yata yun.
Tatlo?
10, 10
10 piraso.
Wala.
piraso.
Kung tag 5 piso, eh, ano din yun?
Ang dumi niya, ang
20,
Sandaan.
baho.
25.
No?
Ay, 10, 50.
Sobrang baho niya.
Pero nung ngayon, nakita mo siya malinis na siya.
Malinis na siya ngayon.
Pero yun nga po ng mga kabisnes, baka siguro na umuwi siya siguro kanina dun sa PDO.
Sobrang malinis na. Sabi ko nga, Bong, na pinapanood kita. Sabi niya, ah, gano'n, salamat.
<laughs>
Sabi niya sa akin, maayos kausap eh.
Mm. Mm. Mm.
Sabi ko, pinapanood kita, may mga nililigawan mo, si sino ba 'to, Juliet, at saka si, ano, yung, sino to, basta tatlo sila, kalimutan ko na nga.
Mm. Yung dati niyang niligawan.
Mm.
Sabi ko sa kanya.
Di ba yung napanood ko yung dati, yung isa, yung galing sa
Sabi ko, balik ka doon
Ah.
abroad, na
Ah.
para
pinauwi nila ni Kuya.
Mm.
Tsaka magkita sila ni Bong.
sama-sama ka sa vlog nila, Mrs.
Oo, napanood ko din yun.
Kabisnes.
Mm.
Mm, mga ano ni Bong.
Yung mga salita.
Oo, yung mga ano niya.
Maganda sana din ang ano eh, Bong, kaso lang, ayaw niya eh, parang hindi swerte siya sa babae eh.
Oo.
<laughs> Kaya nga po ng mga kabisnes.
Mm.
Sabi naman ni Bong, si Eileen, sabi niya, ay sino ba yun? Si Eileen ba yun? Juliet. May asawa daw yun, kaso binubugbog siya. Kaso, alam mo, mahal na, mahal ko yun, sabi niya.
Oh?
Sabi niya, mahal ko yun, kaso, paano maging may asawa naman kasi yun. Kailangan niya walang asawa para walang sabit, walang issue.
Mm. Mm.
Sabi niya, oo nga, nagkakagusto ko nga, doon pa napunta sa may asawa.
<laughs>
Sabi niya, kaso nga, binubugbog naman daw siya ng asawa.
Okay.
Sabi, mabait yun, sabi ni Bong.
Si,
Sabi ni Bong, si Juliet yata yung sinasabi, sino pa ba iba? Yung may guhit ang kilay, sino ba yun?
hindi ko lang din alam eh.
Naku, hindi ko na nalimutan ko na.
Oh?
Oo. Maylin, si Maylin ba? Maylin ba yun?
Maylin.
Meron pa inaano-ano
<laughs>
Noon, parang yung isa, yung payat, yung payat.
nila sa, meron pa yung naano sila sa peryahan.
Ah, si Juliet.
Ay, kasama kayo noon. Si Juliet, ayun.
Oo, si
Si Juliet.
Yung payat sila, yung payat.
Juliet.
Kinikilig tuloy.
Mm.
Hmm. Juliet yan.
Mm.
Hindi ko lang rin matandaan yung mga naging girlfriend ni kapatid na Bong eh.
Ikaw kasi.
<clears throat> Kaya ganun eh.
Mm.
Pero ano yun, pagka ano yun si Bong, uwi din yun. Kasi, ay, oo, nag-usap na rin sila kasi ni Kuya sa business na tungkol doon sa ano, sabi niya,
Pauwi din yun. Ay, bumabalik-balik yun. Oo.
Pag natapos na buo na yon, medyo makaluwag-luwag na si Kuya. Kung nabuo na yun, uwi na yun. Kasi si Bong talaga may, di ba, pinagawa siya ng bahay.
Oo.
Pinagawa siya ng bahay. May sarili pa talaga siyang bahay doon.
Saan? Baba?
Opo.
Huwag na, lamig-lamig nga.
Doon sa, ano, sa Falcon.
Alam ko
Nag-vlog siya.
yung ano, alam ko yung bahay ni Bong dyan sa baba sa Pagay.
Mm.
<laughs>
Yung sa Ate Ike, ito. Ate Ike. Hindi yun, ito.
Hindi.
Sino ba yun?
Tapusin ko lang itong prito ko, sabihin ibalik pa.
Kaya mo na mga business na yun. Kaya mo na mga kabisnes, balik tayo.
TV.
Eh, commercial lang po mga kabisnes kasi may dumaan na ano, estranghero.
TV niya.
Ano po mga kabisnes. Kaya, ano natin. Ayun ano,
Ano lang ako sa
sandali lang po mga kabisnes, babalik na po kayo. Yan na po na mga kabisnes, balik tayo. Yan, at ngayong hapon, hindi siya ano, sandali lang po mga kabisnes, balik tayo. Ayun, maraming maraming salamat sa ano, sa iyong impormasyon at siyempre nga na yun lang ang sadya niya dito mga kabisnes.
Thank you rin. Oh, yan ang sadya ko na i-report ko si Bong kay Vlogger Kagwang.
Yeah.
Ay, Damulag pala.
Damulag. <laughs> Eh, maraming salamat sa iyo sa pagpunta.
<laughs> Nagkamali. Thank you.
At siyempre, yun ano, mga malalasakit din siya kay Bong. Kung halimbawa na makita niya ulit si Bong. Pag uli na nakita mo si Bong, papuntahin mo dyan.
Papuntahin ko rin kita man. Kaso may tinda-tinda ako doon eh.
Ah, ganon.
Ay, oo.
Oo.
Baka pag-araw may tao kayo dito pag-araw.
Oh, meron naman dito.
Oo.
Meron naman.
Para pumunta rin siya dito. Thank you, appreciate.
Ayan, oo.
Hindi ba vlog pa?
<laughs> Sige lang, at maraming salamat ulit sa pagpunta mo.
Ah, sige. Sige.
At thank you, thank you very much pagbigay ng impormasyon. Ayan.
Dito ka na magplato, Damulag.
Ayan. Mga kabisnes, huwag kayong umalis, balik na po kayo.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado.
Pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo. Pagkat mayroon kayong heart of gold, mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Pagkat mayroon kayo heart of gold, mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mga gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo Ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold, mahal namin kayo. Mahal namin kayo. I keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold. Pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.